Yung barkong building.
Oh, barko.
O tapos,
Ito pala yung barkong building.
paglabas,
Parang dito eh. Parang
Barko na building. Di ba sa Pilipinas may eroplanong restaurant ba yun?
sa Thailand din, aeroplano. Doon sa pinuntahan namin sa Pattaya.
Mm, talaga.
Aeroplano. Ano yun? Ah, parang, parang mall na merong ayan nga yan, oh. Iba lang ang, iba lang ang ano.
Ano, dadaan tayo dyan? Baka dyan naman kukunin yung ticket sa barko na yan. Sis, look at left and right. Wala namang sign ng green. I don't.
Look left and right.
Look at to the left and look at to the right. O tara, sis. Ang barko na building.
Bebe, ito maganda.
Tapos magpicture pa sila. Pwede naman na tayo magpicture after kapag. Sige, sis. Tayo ka dyan, sis. Ganda.
Teka lang, iba pa.
Pa-picture, sis.
Sige, kabilaan kayo.
<laughs>
Ang galing naman sa'yo, meron nakatapat na ganyan na araw. Wow, sarap.
Di ba?
Wala, may nakatapat na araw na ganun eh.
O, di dito na ako.
Hindi, ang cute nga kasi may araw.
Ah, sige. <laughs> Akala ko.
Yan na lang, wala. Wala yung ikaw. Kita mo, may nakatapat na araw yung isa. Ikaw.
Oh. <laughs> Wow, parang, ano.
Di ba? Tinamaan siya din.
Ah, sige, sis.
I want in the middle. May tao.
Ayan na.
ano sa liwanag? One,
Ang ganda yung liwanag niya.
May photo, ano.
Ang ganda.
teka, tapos, Ayun, hanapin natin.
The rainbow. Ano na nangyari?
Parang doon eh.
Binago lang kasi ano eh.
May daanan.
Binago lang yung design. Parang matagal na kasi yung nakaano.
Oo. Pag every year siguro binabago. Bagong tanim lang ng halaman.
Tatawid ba? Walang init ah.
Oo nga eh. <laughs>
Wala ba silang pinakikitang pangalan?
Ayun, no. Maxim Cafe de Coral. O, yun.
Ayun, kapitikuran.
Ayan, Cafe de Coral.
Picturean mo nga. Ayun, tapos. Ay, di ko lang alam kung magsesend ito sa ano, sa G C.